Ang Pilipinas ay lumitaw bilang isang nangingibabaw na puwersa sa mga beauty pageants, na patuloy na gumagawa ng mga kamangha-manghang mga reyna ng kagandahan. Mahirap matukoy ang pangalanan ng pinakamagandang mga beauty queens sa Pilipinas, dahil ang kagandahan ay subjective, ngunit narito ang ilang mga kilalang at lubos na itinuturing na mga queens ng kagandahang Pilipino, na ang ilan ay nakamit ang makabuluhang tagumpay sa mga pang-internasyonal na pageant. ten Most Beautiful Beauty Queens sa Pilipinas. sampu. Michelle Dee. Si Michelle Dee, na sumusunod sa mga yapak ng kanyang ina na si Melanie Marquez, ay gumawa ng kanyang marka sa mundo ng pageantry sa pamamagitan ng pagwagi sa pamagat ng Miss World Philippines noong twenty nineteen. Ipinagmamalaki niyang kinatawan ang Pilipinas sa prestihiyosong Miss World Pageant na ginanap sa London, England, kung saan nakamit niya ang top twelve finalists. Ipinagpatuloy ni Michelle ang kanyang paglalakbay sa pageantry sa pamamagitan ng Miss Universe Philippines twenty twenty-three, matapos makuha ang titulo ay nagkamit ng pagkakataon na kumatawan sa Pilipinas sa kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-three, sa El Salvador at nakuha niya ang top ten placement. Siyam. Kylie Verzosa. Una siyang lumahok sa Binibining Pilipinas twenty fifteen, kung saan naabot niya ang top fifteen. Nanalo siya ng Binibining Pilipinas International twenty sixteen, noong April twenty sixteen sa Smart Araneta Coliseum. Kinatawan niya ang Pilipinas at nanalo ng Miss International twenty sixteen. Siya ay nakoronahan ni Miss Venezuela. Siya ang ika-anim na Miss International winner mula sa Pilipinas. Matapos ang coronation, siya at ang kanyang court ay may ilang pangwakas na bagay na ginawa sa mga sponsor ng Miss International Organization tulad ng Miss Paris Beauty School at Mikimoto Pearl Farm sa Japan. Gayun din, binisita ng Miss International twenty sixteen, ang Toba International Hotel at UNICEF kung saan nakilala niya ang National Director ng UNICEF sa Denmark at Japan. walo. Chelsea Manalo. Nakipagkumpetensya siya sa Miss World Philippines twenty seventeen. Sa pageant, binansagan siyang Dark Horse Candidates, pinuri siya para sa kanyang runway walk. Sa mga kaganapan sa mabilis na track, siya ay pinangalanan bilang isang finalist para sa Top Model Challenge. Sa final noong September twenty seventeen, naabot niya ang top fifteen.
Nakipagkumpetensya siya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four pageant bilang kinatawan ng Bulacan. Nang makuha ang title ay kinatawan niya ang Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty-four, sa Mexico City. Sa kanyang tinig para sa Change Entry, isinulong niya ang kapakanan ng mga anak ng overseas Filipino workers. Natapos siya bilang top thirty semi-finalist. Kasunod ng pageant, siya ay pinangalanan bilang Continental Queen para sa Asia, na naging unang entrant na nanalo ng pamagat. Noong November thirty, pinangalanan siya na nagwagi sa National Costume Competition, na minarkahan ang back-to-back na panalo para sa Pilipinas, kasunod ng tagumpay ni Michelle Dee noong nakaraang taon. Pito. Celeste Cortesi. Noong May twenty eighteen, itinanghal si Celeste ang crown ng Miss Philippines Earth twenty eighteen, at kumatawan siya sa Pilipinas sa prestihiyosong Miss Earth twenty eighteen pageant, kung saan ipinakita niya ang kanyang kagandahan at talento. Ang kanyang kamangha-manghang paglalakbay ay humantong sa kanya upang masecure ang isang posisyon bilang isang top eight finalist sa kompetisyon. Nang maglaon, noong April twenty twenty-two, siya ay nakoronahan sa Miss Universe Philippines. Kinatawan ang bansa sa ikapitumput isa na edisyon ng Miss Universe Competition. Anim. Mary Jean Lastimosa. Nakipagkumpetensya siya sa mga lokal na pageant, na nanalo ng Loveliest sa Davao noong two thousand five, Mutya ng University of Mindanao noong two thousand six, Miss Regional at Miss National Prize noong two thousand seven, at muli sina Mutya ng Davao at Reyna ng Aliwa noong two thousand eight bago manalo ng Binibining Pilipinas. Siya ang may pinakamaraming mga tagahanga na naipon sa panahon ng kanyang tatlong pagsubok sa Binibining Pilipinas at sinimulan niya ang mga phenomena ng fan ng pageant sa social media. Inihari rin ni M J ang takbo ng maraming mga pagsubok sa Binibining Pilipinas. Sumali ulit siya sa Binibining Pilipinas twenty fourteen, at nanalo ng pamagat ng Miss Universe Philippines twenty fourteen, na nakakuha ng karapatang kumatawan sa Pilipinas sa Miss Universe twenty fourteen. Nakipagkumpetensya siya sa Miss Universe twenty fourteen, sa Doral, Florida, United States, at natapos sa top ten finalists. lima. Gloria Diaz. Sa edad na labing walo, habang nag-aaral sa kolehiyo, pumasok siya at nanalo ng Binibining Pilipinas nineteen sixty-nine. Naging pambato at nanalo ng Miss Universe nineteen sixty-nine, sa Miami Beach, Florida noong July nineteen sixty-nine. Sa pangwakas na tanong, ang sagot niya sa tanong tungkol sa Men in the Moon, ay nakapabilib ng madla at ang mga judge.
Siya ang unang Pilipina na nanalo ng Miss Universe crown. Ang balita ng kanyang tagumpay ay naiparating sa mga tauhan ng Apollo labing isa sa kanilang space mission. Sa panahon ng kanyang reign, naglakbay siya sa maraming mga bansa upang maisulong ang mga adbokasyon na suportado ng Miss Universe Organization, pati na rin lumitaw sa maraming mga pampubliko at telebisyon sa Estados Unidos. Apat. Pia Wurtzbach. Ginawa ni Pia Wurtzbach ang kasaysayan sa pamamagitan ng pag-secure ng ikatlong korona ng Pilipinas matapos ang apatnapung taong paghihintay. Nanalo siya sa pamagat ng Miss Universe Philippines sa kanyang ikatlong pagtatangka. Bago ito, una niyang pinasok ang Binibining Pilipinas pageant noong twenty thirteen kung saan siya ang unang runner-up. Nanalo rin siya sa Miss San Miguel Zero Fit at Sexy Body Award sa parehong taon. Sa kanyang ikatlong pagtatangka para sa pamagat noong twenty fifteen, nanalo siya ng Miss Universe Philippines, kasabay ng Miss Cream Silk Awards at nagpatuloy upang makipagkumpetensya sa Miss Universe twenty fifteen pageant. Ang hindi malilimutan ay ang pinakamahusay na paraan na may larawan sa naging coronation ni Pia sa Miss Universe twenty fifteen, host na si Steve Harvey, na na-misread ang cue card. Inihayag na si Miss Colombia ang nagwagi sa halip na si Pia. Bumalik si Harvey sa entablado upang iwasto ang pagkakamali at si Pia ay opisyal na nakoronahan sa Miss Universe twenty fifteen. Namortal ito sa isa sa mga hindi malilimutang coronations ng kasaysayan ng pageant. Si Pia ay din ang unang Pilipina na nanalo ng pamagat sa apat na dekada. Tatlo. Charlene Gonzalez. Nanalo siya sa pamagat ng Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-four, at kinatawan ang kanyang bansa sa Miss Universe nineteen ninety-four pageant na ginanap sa Maynila, kung saan nanalo siya ng pinakamahusay na pambansang award ng kasuotan at nakarating sa tuktok na top six finalists. Nang tinanong ng host tungkol sa bilang ng mga isla sa Pilipinas, matapang siyang tinanong pabalik kung high tide or low tide. Dalawa. Megan Young. Siya ay nakoronahan bilang Miss World twenty thirteen, sa Bali, Indonesia, na ginawa siyang unang Pilipina na nanalo ng pamagat ng Miss World mula noong nilikha ito noong nineteen fifty-one. Sa panahon ng mga preliminaries, nanalo rin siya ng Top Model na kompetisyon, inilagay sa pangalawa sa People's Champion, inilagay sa ikaapat sa Multimedia Challenge, at ikalima sa Beach Beauty na paligsahan. Natanggap din niya ang pamagat ng Continental Queen of Beauty bilang Miss World Asia twenty thirteen, ang pinakamataas na ranggo ng paligsahan sa rehiyon ng Asya at itinampok sa mga sayaw ng segment ng mundo ng panghuling palabas.
Isa. Catriona Gray. Siya ang unang Pilipina na nanalo ng parehong Miss World Philippines at Miss Universe Philippines. Ang dalawang pageant ay itinuturing na kabilang sa mga pinaka-prestihiyoso sa mundo. Matapos manalo ng pambansang kompetisyon, nakipagkumpetensya siya sa Miss World twenty sixteen, na ginanap sa M G M National Harbor, sa Oxon Hill, Maryland, United States. Sa mga pre-pageant na paligsahan, nanalo siya sa Multimedia Award, pangalawa sa Talent Award, at naabot ang top five para sa Beauty with a Purpose Project. Bilang Miss Universe Philippines twenty eighteen, kinatawan niya ang Pilipinas sa Miss Universe twenty eighteen. Nang lumabas si Catriona Gray sa kanyang lava gown na inspirasyon ng Mayon Volcano, sinimulan niya ang kanyang sarili bilang isa sa mga pinakakapansin-pansin na pamagat ng Miss Universe sa kasaysayan. Ang pag-akit sa mundo sa kanyang iconic na Lava Walk ay higit na humanga sa kanyang maalalahanin at matalinong mga tugon sa mga hukom, na nanalong puso sa buong mundo. Si Catriona ay nakoronahan sa Miss Universe sa pageant final sa Thailand. Siya ang naging paboritong heading sa kompetisyon, kahit na ang kanyang batch ay naalala ng mga tagahanga bilang isang jam na puno ng mga malakas na contenders.